Hello, friend.
Bali, natanggal na natin yan. Ito, ito na. Yan na. Hinugot ko ng kamay kanina. So yan, ibababa ko yan. Ito, yan. Dalawang tornilyo na lang ang ating tatanggalin. So yan, i-drain ko yung ano. Mamaya, kung makita, makita nyo mamaya or bukas. Oh, kaya dismayado ako kani-kanina, pinandar ko. Eh, umaandar pero namamalya. Pumapalya siya. Namamatay. Ah, parang may bara. Makita ko kanina, ang daming uh, sinala ko. Kasi sina ang dami, grabe, ang dami. O sige na, teka, teka. At ako'y puno na naman itong ano ko, magbubura muna ako guys. Puno na yung phone ko. Sandali. Ito guys, uh, lalagyan natin itong kanyang Teflon para yan, no? Ito yung tangke. Yung tangke niyan. Wala tayong ano, wala akong cameraman eh. Ang hirap na walang ano. Lagyan natin ng ano. Lagyan ko ng uh, Teflon at saka itong flat washer. Kailangan ito dahil uh, para pagka halimbawa mag-drain uli, madali siyang tanggalin. Yan ha. Yan yan. Hindi kagaya nung tinanggal ko kahapon. Bali ano, wala siya kahapon. May Teflon siya, ang hirap tanggalin kasi wala nito. Pag nakadikit kasi yan, walang flat washer, didikit, ang hirap mong pag uh, kinapitan ng kalawang, hindi siya kagad matatanggal. Ayan, okay na. Ikakabit ko na mamaya. Uh, Kakabit ko muna tapos saka ako sasalin ng gas. Ito, nakita nyo to. Nilagyan ko siya ng kahapon ng ano, ng pasak. Para siya ay hindi siya, kahapon kasi may laman pa yan. Para, para hindi matapon. Kaya may mga natapon din kahapon. Para hindi pasukin. Nilinis ko yung kahapon. Ito naman, dito tayo. Yan, yan. So malinis na siya. Hindi ko lang napinturahan dahil wala tayong pintura eh. Hindi ako nakabili. Pero ganun pa, okay na yan. Oh. Yan, yan. Ito sa ilalim. Ito yung puso. Okay. Doon muna tayo. Ilalim muna tayo. Ito. Ito guys. Ito yan, yung may mga tubig. So ngayon, isasalin ko uli ngayon. Talagang sakripisyo. Uh, mangyayari niyan, magpapalit tayo ng gas. Pero yung may matitira naman, mapipili. Yun ang aanuhin ko yan. Kaya sasalain ko uli. Patitiniin ko ngayon. Malalaman natin kung may tubig. Yan, ito yung may tubig. Yan. Kaya hindi talaga i-start, hindi talaga titino. Ang, ang ganda ng malakbo nito. Grabe ang pino nito. Biglang nagkaganito. Hindi naman ginagamit. Yan ang buhay ng ano, sasakyan. Kahit sabihin mo di ginagamit. Ito, yung, yan. Mal posibilidad dito dumaan ng tubig yan. Kaya lalagyan ko ito kahit plastic. Sisilyuhan ko plastic ng laman eh. Di ba? Ang hirap. Ayan oh. May isang galon pa ako ron. Okay, mamaya uli. O yan, o yan na. Ang pinaano ko uli siya, ang tangke. Huhugasan ko uli yan mamaya. O yan guys, oh. Napakarami ng kalawang, oh. Latak. Bali kanina, tapos na sana tayo. Pero, ayan oh, yan yung tubig na yan yan. Yung nasa ilalim yun, yun ang tubig. Nasa ibabaw yan ay gasolina. Pero hindi na natin, uh, hindi na natin inano yan kasi may tubig na yan, marumi na yan. Panghugas na lang yan. Ito oh, yan oh. Oh yan oh. Talaga hindi ko tinitigilan hanggat hindi naubos ang kalawang bago ko ikabit. Ayan, bali guys, ito yan. Kakabit ko na siya ngayon. Yan na lang. Saka yun, yun, yung mga hose niya. Yun na lang, kinabit na natin siya ngayon. Hindi ko lang nakuha ng video kanina dahil ang hirap. Wala kasi akong, wala akong ano, wala akong cameraman. So mag-isa ko lang. O yan, uh, susubukan natin mamaya. Mapaanda rin natin mamaya. Ito, nakita nyo to. Nilagyan ko siya ng Kahapon ng ano, ng pasak. Para siya ay hindi siya, kahapon kasi may laman pa yan. Para, para hindi matapon. Kaya may mga natapon din kahapon. Para hindi pasukin. Nilinis ko yung kahapon. Ito naman dito tayo. Ayan, yan. Ayan. So malinis na siya. Hindi ko lang napinturahan dahil wala tayong pintura eh. Hindi ako nakabili. Pero kung pa, okay na yan. Oh. Yan, yan. Ito sa ilalim. Ito yung puso. Okay. Doon muna tayo. Ilalim muna tayo.